Ibang-iba talaga dito sa Manila. Time check, alas dose na pero ang mga bata marami pa sa kalsada. Mhm. Ang dami nila. Naglalaro pa. Parang ano eh, parang alas siyete or alas otso pa lang ng gabi dito. Grabe. Unlike sa ano, sa mga probinsya. Pagtungtong pa lang ng alas nuwebe, wala ka nang makikitang mga bata na mga naglalaro sa labas. Dito, oh, grabe. Ang daming tao pa. Yun oh. Wala lang, share ko lang. Naligaw lang dito sa Manila. Nakakatawa lang silang panoorin. Nakakatuwa pala silang panoorin. Ang saya-saya nila. Hmm, hmm, check mo. Mga bata pa talaga naglalaro. Nakakatuwa. Hmm. Volleyball. <clears throat> Hmm. Time check ulit. So, it's already twelve oh nine. twelve oh nine na po. Hmm. Hmm. Oops. Nakakatuwa. Nakakamiss yung mga mm, kabataan noon. Hmm. Laging naglalaro lang sa kalsada. Puro Hindi, wala. Wala. Ka-video call ko asawa ko. Joke lang. <laughs> Yung bata. Tumingin, akala niya siguro nagba-vlog ako. So, nagba-vlog naman talaga ako. Ah, by the way, ah, mabalik tayo. Ayun, nakakatuwa lang kasi syempre may mga bata pa talaga na, alam mo yun, na-adapt pa rin yung ano, yung mga paglalaro ng mga physical. I mean, siyempre sa kalsada, di ba? Yung mga tulad sa amin dati na.